Sa mga kababayan natin, <laughs> kapwa ko motorcycle rider, ay umiwas-iwas na po tayo rito at sinimulan kahapon ang pagkapatupad ng hindi na pwede <laughs> yung mga motorcycle kagaya ko na rider na gumawi sa bike lane. Dahil after one week ay titikitan na po kayo at ang penalty 1,000 pesos. Kaya sa mga sino ba pinaka-in-charge natin ngayon?
Ako po yung team leader dito.
Ah, okay. Sir, okay lang naka-video ako, no? Napansin ko kasi pagdating doon sa pinakadulo, doon sa dulo, yung station ng MRT, may mga motorcycle pa na dumadaan. Pero nung nakita na tayo rito, <laughs> ng mga bike patrol ng MMDA, pumapasok na sila. Anong sabi niyo, sir?
Opo na. Hindi. Kasi dito kasi may tao na po kasi dito. Doon po kasi walang tao. Papadjas ko na lang po yung tao para ano.
Mm-mm.
Kasi pag may nakita silang enforcer, na lumiliis na po sila eh.
Mm-mm. Oo, oo. Pero sir,
Pag wala po sila nakikita, mapasok po sila sa ano, sa bike lane po eh.
oo. Sir, ito ay sinimulan ngayon pong araw na ito.
Balik kahapon po.
Kapon at magpapatuloy po ito.
Opo. Opo, dire-diretso na po.
Dire-diretso na.
Opo.
Sir, yung masisita po natin, may violation na kagad sila.
Bali, 1 week pong ano muna po, sisitay muna po.
Pasa. Oo, sasabihan sila.
Tapos sabihan po, tapos after po nun, tikitan na po sila. Opo, opo.
Titikitan na sila. Sir, okay lang bang malaman kung magkano ang ticket kung sakasakali?
Opo, bali, ang fine po niyo is 1,000.
1,000 pesos.
Regarding traffic sign po.
Confiscated po ba yung driver's license?
Hindi po, hindi po. Hindi po.
Ticket lang.
Ticket lang po.
Tapos saan po nila babayaran yung...
Pwede po sa bike center po, pwede po sa napasok po sa opisina po.
Ah, okay. So, yun. So, tuloy-tuloy na. Sir, pwedeng malaman na lang. Complete name tsaka designation sa MMDA.
Bali ako po, team leader po dito.
Okay.
Dito po kami. Ang area po namin, ang Aurora po hanggang
Ito yung sakop na ng Mandaluyong to, sir, no?
San Juan po.
San Juan na.
San Juan po.
Okay. Doon pa pala yung Mandaluyong. Oo. So, yun. At, sir, maraming salamat, sir.
Thank you rin po, thank you.
So, nakakatuwa naman dahil pwede naman pala na ano, pwede naman pala na yung bike lane ay hindi pasukin ng motorcycle rider. Hindi natin maiiwasan na may mga rider talaga na gumagawi rito sa bike lane kasi maluwag eh. Pagdating dun sa EDSA na talaga, makikita natin sa dulo, sobrang traffic. Kaya mga motorcycle rider ay napapagawi sa bike lane na ang bike lane naman ay designated para sa mga siklista. Tama po ba, sir, no? Ayun. So, sir, thank you ulit. So, sa mga kababayan natin, <laughs> kapwa ko motorcycle rider, ay umiwas-iwas na po tayo rito at sinimulan kahapon ang pagpapatupad ng hindi na pwede <laughs> yung mga motorcycle, kagaya ko na rider, na gumawi sa bike lane. Dahil after 1 week, ay titikitan na po kayo at ang penalty 1,000 pesos. Kaya sa mga kapwa ko motorcycle rider na kagaya ko, ay kapag gagawi po kayo rito sa EDSA, iwas po tayo na mapagawi sa bike lane. Dahil isang linggo lang po yung kanilang remind, pagsasabi sa atin. Mula kahapon, isang linggo po iyan. Pero after nun, kapag napagawi po tayo rito sa bike lane, titikita na po tayo ng mga bike lane na patrol ng MMDA.